Hello, mga kaibigan! Welcome back to our channel. Sa episode na ito, sisilipin natin ang fascinating world ng traditional Filipino healing. Tuklasin natin ang role ng mga albularyo sa modern times. Handa na ba kayo? Simulan na natin! Sa mga liblib na lugar sa Pilipinas, may mga taong pinupuntahan para sa gamutan ng mga sakit na hindi basta-basta naayos ng modern medicine. Sila ang tinatawag na albularyo. Traditionally, ang mga albularyo ay mga healers na gumagamit ng halaman, dasal, at iba pang spiritual practices para magpagaling ng mga karamdaman. Ang mga albularyo ay deeply respected sa kanilang communities dahil sa kanilang kaalaman sa natural na gamot at spiritual healing. Sa kabila ng paglaganap ng modern medicine, marami pa rin ang naniniwala at umaasa sa kanilang kakayahan. Isa sa mga dahilan ay ang pagiging accessible nila, lalo na sa mga rural areas na malayo sa mga hospital. Ngayon, tignan natin kung paano ginagawa ng isang albularyo ang pagtukoy at paggamot ng sakit. Karaniwan, ginagamit nila ang orasyon or prayer at mga ritual para malaman ang sanhi ng sakit at kung paano ito gagamutin. Kapag alam na, saka nila ihahanda ang mga kinakailangang herbal na gamot. Importanteng malaman na habang marami ang nagpapatunay sa bisa ng paggamot ng albularyo, ito ay dapat pa rin gamitin ng may pag-ingat. Hindi ito dapat na maging kapalit ng professional medical advice, lalo na sa mga seryosong karamdaman. Ang pagpapanatili ng tradisyon ng mga albularyo sa modernong panahon ay patunay na ang mga sinaunang kaalaman at practices ay may lugar pa rin sa kasalukuyang lipunan. Maraming salamat sa panonood, mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell icon para updated kayo sa mga susunod na videos. Hanggang sa muli, stay safe at stay curious sa mga yaman ng ating kultura. Paalam!